Nauunawaan ko ang lalim ng iyong pagkainis, tulad ng isang ulap na sumasakop sa kalaliman ng iyong pagkatao, banayad at patuloy na nakakagambala. Naghahanap ka ng balanse, isang kaligayahan na tila laging isang hakbang na lampas sa iyong maabot, isang ilusyon na malaya tulad ng hangin na kulang kapag kailangan mo ng hinga. Ang pagtanggi ay may mapait na lasa, at bawat bagong pagtatangka na nagtapos sa pagkabigo ay nagdaragdag lamang sa kawalan na tila lumalawak sa loob mo. Hayaan mong gabayan kita sa labirintong ito ng damdamin. Sa bidyong ito, nais kong maging liwanag na magpapakita ng posibleng daan patungo sa makabuluhang pagbabago. Manatili ka sa akin, sapagkat ang aking ibabahagi ay maaaring maging katalista tungo sa isang bagong realidad. Ikaw ngayon ay nasa kalagitnaan ng isang paglalakbay ng pagtuklas, tinitingnan ang bawat bahagi ng iyong pag-iral gamit ang isang bagong pananaw, sinusubukang tuklasin kung sino ka at kung ano ang tunay na nagpapabigat sa timbangan ng iyong buhay. Tila may nag-abot sa iyo ng magnifying glass, at ito ay nagpakilos ng matinding paghahanap ng kaalaman sa sarili, isang pagsusuri ng bawat hibla na bumubuo sa tela ng iyong araw-araw na buhay, mga detalyeng noong una ay walang halaga, ngayon ay napakahalaga. Ang impluwensya ng taong iyon ay hindi maitatanggi, siya ang pumukaw ng paghahanap na ito. Ngunit, narito ang susi, ang yugto ng introspeksyon at paglago na ito ay hindi lamang resulta ng paghawak ng ibang tao. Ang totoo ay ang silaban ay nagmumula sa loob mo. Ikaw ang arkitekto ng iyong sariling pagbabago. Ang predisposisyon mo sa introspeksyon, ang matinding hangarin mong magbago, lahat ng ito ay nagmumula sa iyong sariling matabang lupa. Ito ang iyong kakayahan na tumingin sa loob, harapin ang iyong pinakamalalim na katotohanan, at patuloy na hangarin na maging mas buo na bersyon ng iyong sarili ang tunay na nagpapasiklab sa iyong pag-unlad. Sa katunayan, habang ang taong ito ay gumanap ng isang makabuluhang papel sa pag-highlight ng mga mahalagang issue, ang tunay na merito ay sa iyo. Ang landas na tinatahak mo sa iyong pag-unawa sa sarili at paglago ay isang refleksyon ng iyong panloob na tiyaga, ng iyong kakayahan sa pag-introspeksyon at sa walang tigil na paghahanap ng mga kasagutan na humuhubog sa iyong pagkatao. Ang predisposisyong ito para sa pagkatuto at pag-aangkop ang nagtatakda ng iyong pagiging natatangi. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, nakakahanap ka ng mga paraan upang magbago at magpatuloy sa iyong landas ng karunungan at pag-unawa sa sarili. Kapag tumigil ka upang pag-isipan ang mga elemento sa iyong paligid, napapansin mo ang mga malalim na pagbabago sa iyong kalooban. Ang isang puno, na dati bahagi lamang ng tanawin, ay nagiging esensyal, hindi lamang isang hanay ng katawan at mga dahon, kundi isang entidad na lumilikha ng oxygen na iyong hinihinga, sumusuporta sa buhay at nagsisilbing tahanan ng mga ibon. Ito'y nagiging isang simbolo ng iyong koneksyon sa banal, isang malinaw na paalala ng masalimuot na habi ng buhay na bumabalot sa atin. Habang pinapanday mo ang pagtingin ito, unti-unting lumalago sa iyong kalooban ang isang mapanlimos na pakiramdam ng pasasalamat. Ang pasasalamat na ito, bagamat tila simple, ay may hawak na kahanga-hangang puwersa.
Hindi ito limitado sa mga panandaliang sandali, ngunit sumusuot sa iyong pagkatao, binabago ang pananaw mo sa mundo. Bawat piraso ng realidad, bawat maliit na biyaya ay nagiging isang anino ng kalawakan ng kosmos. Unti-unti, binubuksan ng daloy ng pasasalamat na ito ang mga bagong daan, nagbubunyag ng isang kinabukasang puno ng mga pangako at pagkakataon. Ang mahika ng koneksyong ito sa pasasalamat ay namagaan nitong inaakit ang iyong buhay, hinahatak patungo sa iyo ang mga tao at mga sitwasyon na sumasalamin sa iyong mataas na enerhiya. At, kahanga-hanga, dumarating ang isang tao na hindi lamang nakakaunawa sa nararamdaman mo ng lubos, kundi nagpapaabot din ng mga damdaming iyon. Ang taong ito ay ang hulma ng tunay na pag-ibig, isang tao na pinahahalagahan ka at inaalagaan ka ng may kagandahang loob na ipinapakalat mo sa mundo. Hindi ka niya iniiwan sa mga pagsubok, sa kabaliktaran, nananatili siya sa iyong tabi, naglalakbay na magkasama sa bagyo at kaluwalhatian, na may pagmamahal at tunay na dedikasyon na nagpapalakas sa inyong pinagsasaluhang paglalakbay. Ang tunay na kagandahan ay hindi lamang natutuklasan sa malalaking likha ng kalikasan o ng sangkatauhan, kundi sa maliliit na pagpapahayag sa araw-araw na, minsan, hindi napapansin. Isaalang-alang ang taong, kapag tumingin sa paligid, nakakakuha ng parehong kasimplehan at komplikadong nakapaloob sa bawat elemento. Sa pagmasid sa isang ibon na lumilipad, ibabahagi niya sa iyo, na may tunay na ngiti, "Tingnan mo ang ibon na iyon." O kapag nakakita ng isang kamangha-manghang paglubog ng araw, hindi siya mag-aalinlangan na ipahayag, "Tingnan mo ang kamangha-manghang paglubog ng araw na iyon." Ang mga sandaling ito ang nagpapahayag ng isang malalim na koneksyon sa universo, mga sandaling nagdudulot sa iyo ng pakiramdam ng pagkilala at pagpapahalaga. Ang makasama ang taong ito ay mararanasan ang isang perpektong harmonya. Hindi ka kailanman magiging isang simpleng manonood, ni hindi mo mararamdaman na ang iyong mga salita ay itinatapon lamang sa hangin. Halimbawa, kapag iyong binigyang diin ang kagandahan ng isang puno, hindi siya maglilimita sa isang mababaw na tugon. Siya ay makikibahagi, ibabahagi ang kanyang paghanga, at maiintindihan kung ano ang kinakatawan ng punong iyon para sa iyo. Ang kakayahang ito na makita ang mundo sa isang napakagandang at konektadong paraan ay nagdudulot sa iyo ng pakiramdam na natagpuan mo ang isang tunay na katuwang sa pananaw. Ang koneksyon na umiiral ay malalim at tunay na isinasalin sa isang di mabalakid na relasyon, kung saan mayroong magkabilang panig na pag-unawa tungkol sa kung ano ang mahalaga sa buhay. Maaaring sa nakaraang panahon, nagbahagi ka ng mga sandali kasama ang isang tao na, bagaman nakahanay sa iyo sa iba't ibang aspeto, hindi lubusang pinupunan ang bawat espasyo ng pagkakatugma. Ang relasyong ito ay maaaring naging kasiyasiya, ngunit hindi ganap na nakakapagbigay kasiyahan. Ngayon, gayunpaman, ikaw ay nasa isang yugto ng pagbubukas para sa mga bagong simula, bukas sa isang pinalawak na hanay ng mga posibilidad. Ang nakaraan ay maaaring muling lumitaw, at ang dating pagkakasundo ay maaaring tumindi, ngunit ang mahalaga ngayon ay ang enerhiya ng pagbabagong sumasaklaw sa iyong buhay.
Iniudyok kang makahanap ng mga bagong tao, mabuhay ng mga bagong karanasan, at matuklasan ang mga destinasyon na hindi mo pa napupuntahan. Ito ay maaaring magpakita sa malalaking pagbabago, tulad ng lumipat ng bahay, magpalit ng trabaho o kahit ng bansa. Gayunpaman, ang mga pinakamakabuluhang pagbabago ay nangyayari sa loob, malalim na muling hinuhubog ang iyong pagkatao. Ang prosesong ito ng pagbabago ay kumakatawan sa isang kahanga-hangang pagkakataon para sa personal na paglago. Isa itong paanyaya na muling kumonekta sa kung ano ang tunay na nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan. Sa pagsisimula mo ng paglalakbay na ito ng pagbabago, binubuksan mo ang mga pinto para sa bago at tinatanggap ang mga oportunidad na ang buhay, sa ilalim ng banal na gabay, ay dinadala sa iyo. Ito'y isang panahon upang magtiwala sa agos ng buhay, nauunawaan na bawat pagbabago at bawat bagong karanasan ay nag-aambag sa paghubog ng isang kinabukasan na mas tunay na nag-aayon sa iyong esensya. Ikaw ay nasa bingit ng isang malalim na pagbabago sa iyong buhay, at napakahalaga na pahalagahan mo ng lubos ang lawak ng darating. Ang iyong landas ay malapit ng kumuha ng isang pambihirang direksyon, at wala nang magiging katulad ng dati. Isang bagong siklo ang nakabukas sa harap mo, puno ng kaginhawahan, kapayapaan, at katatagan, tinutupad ang iyong mga pinakamasidhing dasal. Sa kaibuturan, hinahangad mo ang isang ligtas na pamumuhay, isang kapaligiran kung saan maaari kang magtiwala sa mga tao sa paligid mo at magmula sa espiritu ng kapayapaan at kagalakan. Importante tandaan na ang kaligayahan at kapayapaan ay hindi mga kalakal na mabibili sa merkado. Siyempre, mahalaga ang pera upang magbigay ng tiyak na antas ng kaginhawaan at para sa pagtupad ng mga pangarap, ngunit wala itong kakayahan na magbigay ng tunay na kapayapaan ng isipan. Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan marami ang may material na kasaganaan, subalit nararamdaman pa rin ang kahungkagan, kulang ng kapayapaan sa loob na labis na hinahangad. Mayroong malaking pagkakaiba sa pagitan ng pag-aari ng kayamanan at pagkakaroon ng kapayapaan. May mga tao na kahit mayaman, namumuhay sa patuloy na kaguluhan, habang ang iba, na may kaunting pinansyal na yaman, ay nararanasan ang isang katahimikan na di mabibili ng pera. Ang nagpapasagana sa paparating na yugto ay hindi lamang ang pinansyal na katatagan na iyong hinahangad, kundi pati na rin ang pag-abot ng isang bagay na di masukat ang halaga, ang tunay na kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay isang banal na kaloob, isang malinaw na tanda na ikaw ay nasa ilalim ng proteksyong banal. Kung ikaw ay nagkaroon na ng pagkakataong maramdaman ang tunay na kapayapaan sa iyong buhay, nauunawaan mo ang kanyang pambihira at halaga. Ang kapayapaan ay nangangahulugang pagkakaisa sa sarili at sa universo, walang mga pressure at pagkabahala na madalas na gumugulo sa atin. Ang pagkakaroon ng kapayapaan ay tunay na pamumuhay na walang takot, kumpiyansa na ang lahat ay nasa tamang kalagayan. Ito ay isa sa pinakamalaking biyaya na maaaring asahan at ito ay lubos na babaguhin ang paraan ng iyong pagtingin at pamumuhay sa buhay.
Ang bagong yugto na paparating ay hindi lamang magpapatibay sa iyong pinansyal na seguridad, kundi magbibigay rin ng isang kapayapaan na lagpas sa anumang bagay na material. Ang kapayapaang iyong mararamdaman ay magiging napakalalim at napakalakas na walang makakayanig sa iyong kumpiyansa o kagalingan. Ang kapayapaang ito ay nagmumula sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, isang katahimikan na nagpapawi ng anumang alalahanin at gagabay sa iyo sa isang landas ng katatagan at walang hanggang kasiyahan. Armese de expectativa, dahil ang darating ay pupuno sa iyong puso ng uri ng kaligayahan at katiwasayan na maaaring hindi mo pa naramdaman dati. Matutuklasan mo na ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa pag-ipon ng yaman, kundi sa kapayapaang kasama ng kalagayang iyon. Yaong napakagandang pakiramdam na ang lahat ay perpekto at na ikaw ay nasa tamang lugar kung saan dapat ka naroroon at na ang universo ay maliwanag na nasa iyong tabi. Ang papalapit ay napakalaking espesyal, isang kapayapaang sasalakay sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang kapayapaang ito ay babawasan ang iyong mga alalahanin, pakakalmahin ang iyong isip at puso, dalang isang ginhawa na maaaring hindi mo pa nararanasan dati. Para bang ang araw ay malapit nang sumikat sa abot tanaw ng iyong buhay, na magpapakalat ng kanyang liwanag at init sa mga lugar na dating nagyeyelo at walang buhay. Ang bukang liwayway na ito ay hindi lamang magbubukas ng mga pinto para sa mga bagong oportunidad, kundi muling sisindihan ang isang bagong pag-asa, isang liwanag na magliliwanag sa iyong landas at magpapakita na ang mga sitwasyong tila hindi gumagalaw o patay ay naghihintay lamang ng tamang oras upang umusbong. Minsan, madali tayong matangay ng pakiramdam na lahat ay parang nakatigil, na ang mundo sa paligid ay tila hindi kumikilos. Ngunit madalas, ito ay isang ilusyon. Maaring ang buhay ay simpleng naghihintay lamang ng perpektong sandali upang ihayag ang kanyang pinakamalaking mga biyaya. Ang umuusbong na liwanag ng araw sa abot tanaw ay isang malinaw na tanda na ang iyong hinaharap ay napupuno ng potensyal. Mayroong hindi mabilang na mga biyaya at oportunidad sa abot tanaw, mga bagay na maaaring hindi mo pa napapanaginipan. Nandoon sila, matagumpay na naghihintay ng sandaling pumasok sa iyong buhay. Gusto kong malaman kung hanggang dito, may anumang bahagi ng mensaheng ito na tumagos sa iyong kalooban. Kung ang sagot ay, huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. At gawin ang isang bagay pa, magbitaw ng isang simpleng pahayag na puno ng kapangyarihan, ang aking kinabukasan ay maliwanag. Sa paggawa ng pahayag na ito, nagsisimula kang tawagin para sa iyo ang lahat ng mga kababalaghang ang universo, pinasaganang biyaya ng Diyos, ay nakareserba na para sa iyo. Maaaring nararamdaman mo na tila ang lahat sa paligid mo ay tila walang galaw, walang kilusan o halatang progreso. Gusto kong malaman mo ang isang mahalagang bagay, ang pakiramdam na ito ng pagwawalang kilos ay maaaring, sa katunayan, isang anyo ng proteksyong banal.
Para bang ikaw ay iniingatan mula sa mga sitwasyon na maaaring makasama o kahit na mapanganib. May mga mas makapangyarihang puwersa na nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, iniiwas ang mga tao o mga pagkakataon na maaaring magdulot ng kaguluhan o gulo sa iyong buhay. Kaya't kung sa anumang oras maramdaman mo ang pagkabigo o panghihina ng loob dahil hindi ka nakakakita ng agarang mga pagbabago, tandaan na ang pahingang ito ay may layunin. Ito ay isang tanda na ikaw ay inihahanda para sa isang mas malaking bagay. Ang katahimikan na ito, ang tila kawalan ng kilusan, ay pinoprotektahan ka at pinapalakas ang iyong espiritu para sa kung ano ang darating. Ikaw ay nagiging isang tao na nagbubukal ng lakas mula sa loob at isang hindi matinag na tiwala sa sarili. Kapansin-pansin ang pagsasaksihan ng ebolusyong ito sa iyo, ang kakayahang harapin ang anumang hamon na may lakas at determinasyon. Ang bagong lakas na ito ay hindi mababaw, ito ay isang enerhiya na sumisibol mula sa loob, malakas at nagpatibay sa iyo na pakiramdaman ang ganap na kontrol sa iyong buhay. Habang niyayakap mo ang bagong bersyon ng iyong sarili, nagsisimulang magbukas ang mundo sa harap mo sa isang paraang hindi mo inaasahan. Ang mga bagay na dati mo kinatatakutan ay nagiging kapanapanabik na mga hamon, handang malampasan. Mayroong malalim na kaginhawaan sa pagiging kung sino ka, at ito ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan upang tuklasin ang mga bagong landas, upang maglakbay sa mga hindi kilalang teritoryo na may hindi matinag na katiyakan na mayroon ka ng lahat ng kailangan upang magtagumpay. Ang pinakakamangha-mangha ay ang pagbabagong ito ay hindi lamang limitado sa iyo. Ang iyong kumpiyansa at panloob na lakas ay nagiging magnetiko, humihimok ng mga tao na may parehong enerhiya. Sa pag-ibig, ikaw ay makakatagpo ng isang kapareha na kasing lakas at kumpiyansa rin katulad mo. Magkasama, kayo ay magsasama sa isang makapangyarihang union, kung saan ang lakas at kumpiyansa ay hindi lamang magka-coexist, kundi magkahaluin, bumubuo ng isang matatag, mayaman, at kapwa nagpapalakas na pagsasama. Sa propesyonal na larangan, ang bagong postura na ito ay ganap na magbabago sa paraan kung paano ka tinitingnan ng mga tao. Ang iyong determinasyon at kumpiyansa ay magiging malinaw, nakakakuha ng atensyon ng lahat ng nasa paligid mo. Ang mga kasama mong nakakasalamuha bawat araw ay magsisimulang kumilos na may bagong respeto sa iyo, may konsiderasyon na baka hindi mo pa naranasan dati, at ito ay magpapataas lamang ng iyong pakiramdam ng kagalingan at tiwala sa sarili. Ang pagbabago sa paraan ng iyong pagtrato sa trabaho ay mag-aambag sa iyong pakiramdam ng pagkakaroon ng kaganapan at kasiyahan. Ang daang iyong tinatahak ay isang malalim at lubos na nakakainspirang pagbabago. Ikaw ay nagiging isang tao na hindi lamang hinaharap ang buhay ng may tapang, kundi nagiging inspirasyon din sa iba upang sundan ang iyong halimbawa. Ang paglalakbay na ito na iyong tinutunton ay magdadala sa iyo sa isang lugar ng matinding personal na kasiyahan at kaligayahan.
At natural lamang na itanong mo ngayon, ano ang nakatakda para sa akin ng universo, ng Diyos? Ang sagot ay makapangyarihan, isang dakilang bagay, isang bagay na humihigit pa sa iyong pinakamalaking inaasahan. Sa paglipas ng panahon, hindi ka lamang magpapatuloy, kundi magbabago, lalago, at lalakas sa bawat araw. Ang kumpiyansa na umuusbong sa loob mo ang susi na magbubukas ng mga pintuang dati tila hindi mapupuntahan. Ang mensahe ay walang pag-aalinlangan, huwag huminto. Kahit na parang malabo ang iyong daraanan, tandaan na mayroon kang kapangyarihang malampasan ang anumang pagsubok. Sa dulo ng tunel na ito, ang liwanag ay sisikat ng may isang tindi na magpapahayag ng isang kinabukasang puno ng mga pagkakataon at pangako. Mapapansin mo na lahat ng pagsusumikap na iyong ginagawa ay malapit nang magmaterialize sa isang buo at kasiyasyang paraan. Isipin ang isang tahanan kung saan ka nagsasama ng buhay sa isang taong umuunawa at sumusuporta sa iyo, isang lugar kung saan naghahari ang kapayapaan, ang kasiguruhang pinansyal, at higit sa lahat, isang tunay na pag-ibig. Ito ang kailangan mong internalize, ang iyong kinabukasan ay maliwanag. Alam ko, sa mga ilang pagkakataon, maaaring akala mo'y ikaw ay natigil, inuulit-ulit ang parehong hamon, na tila ba ikaw ay nasa isang walang katapusang siklo. Ngunit ang pananaw na ito ay isang ilusyon. Huwag magpalinlang sa ganitong negatibong pakiramdam, sapagkat hindi nito nirerepresenta ang tunay na realidad ng inihahanda ng Diyos para sa iyo. Ang tunay na mahalaga ay ang tiwala sa proseso. Maniwala na ang pinakamahusay ay darating pa, at na ang bawat pagsisikap, bawat hakbang sa tamang direksyon, ay nagpapalapit sa iyo sa iyong ninanais at nararapat. Mayroong kamangha-manghang mga plano ang Diyos para sa iyo, at ang daan na tinatahak mo ngayon, kahit ito'y mapaghamon, ay isang bahagi lamang ng isang paglalakbay na magdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng kasiyahan, pag-ibig, at tagumpay. Kaya, huwag huminto. Patuloy na maniwala, patuloy na lumaban, dahil ang iyong hinaharap ay puno ng mga himala, naghihintay sa iyo ng bukas ang mga bisig. Hayaan na ang mga salitang ito ay lamnin ang iyong espiritu, na sila'y pumailalim ng malalim sa loob mo. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyo at titiyakin ang isang positibong resulta, anuman ang iyong piliin. I-type, tinatanggap ko at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok ng universo sa akin, upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito para sa iyo. Mag-iwan ng positibong komento para sa ibang mga manonood na maaring nangangailangan ng karagdagan pang positibong pagtingin sa kanilang araw. Tinitingnan ito ng universo bilang isang gawa ng kabutihan. Sama-sama tayong umangat at lumikha ng isang alon ng magandang enerhiya. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at manatiling nakatutok sa mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway ang Diyos at ang universo ay magliwanag sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.